Hello mga amigo amiga, gawa tayo ng garden. Mag-gardening tayo challenge. Nakakapagod pala, hindi pala, mahirap pala mag-garden nun, ano? Nakakapagod pala, pero okay lang. At least bawas-bawas din tayo sa gastusin sa buong taon. So dito sa Korea, isang beses lang mag-farm. So pag after ng, kasi apat na season kasi sa Korea. So ngayon nagpreparar ako, December ngayon ay winter time. Tapos nagpreparar ako para next taniman, next year, 2004.
Wow, walang pagod sa mga
So mga February mag-umpisa na yung taniman, yung patatas, mga luya, o ang luya is May. Kaya ang harvesting dito sa Korea is ano, mga November. So ngayon, ganyan talaga, no? Nakakapagod yung ipala mo kasi lagyan mo sa ilalim kasi baka maano ng tubig para hindi siya mag ano sa tubig, lulutaw sa tubig, di ba? O, ewan ko guys, o tingnan niyo guys, o. Mahirap, masakit sa kamay. Pagdating ko sa bahay, ang hirap pala. Masakit sa kamay, masakit sa <laughs> ano, pero okay lang, nag-i-enjoy ako. Gawin na natin na parang gawin na nating happiness yung nangyayari. So, bawas-bawas tayo ng bawas-bawas. So, next year, ipakita ko ulit kung ano ang itatanim ko. Diba guys? Thank you!